Mga kabosing, welcome back to my vlog. So for today's video nga, mga kabosing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Miss Grand International 2024, mga kabosing, na kung saan umuwi na nga ng bansa si Mr. Nawat, mga kabosing, at syempre nag-post siya doon sa Instagram na "I love the Philippines," mga kabosing. So ano kaya yung masasabi ng mga kapitbahay natin, mga kabosing, na parang nagbalik loob na nga ang si Mr. Nawat sa Pilipinas, mga kabosing, at napipisil niya rin niya talaga na magbalik loob na ang mga Pilipinas fans sa MGI, mga kabosing? At parang daming comments talaga at tumaas ang kilay talaga ng mga kapitbahay natin like sa Indonesia, sa Myanmar, sa Vietnam, mga kabosing. Lahat sila, mga kabosing, nagsitaasan na ng kilay, mga kabosing, kasi nakita nyo naman talaga kung gaano kasuporta yung mga pageant fans, mga kabosing, ni CJ Opiaza nung sa pa-homecoming niya, mga kabosing. At syempre, nagpunta pa ang sila CJ at sila Arnold Vegafria, mga kabosing, at si Nawat, mga kabosing, sa calling of courtesy ng Miss Grand International, mga kabosing, na si CJ Opiaza, mga kabosing, sa Senate President, mga kabosing, sa office, mga kabosing. So ayan, so ginawa lang talaga ng appreciation, mga kabosing, ng courtesy of calling of the Senate, mga kabosing, si CJ Opiaza. At syempre, laking tuwa rin naman talaga ni Nawat, mga kabosing, kasi kahit nga yung government, mga kabosing, ng Pilipinas is inimbitahan sila, mga kabosing, para sa courtesy of call, mga kabosing, na ginawaran kay CJ Opiaza bilang isang first runner-up sa Miss Grand International. Kaya we are so happy, mga kabosing, na kahit ganun man lang yung nangyari sa previous na nangyari na parang isuka na tayo ni Nawat. So andito pa rin tayo, mga kabosing, nakasubaybay sa MGI at syempre sa ating pambato na si CJ Opiaza, mga kabosing, kasi alam niya naman talaga, mga kabosing, kung gaano talaga katotoo yung mga fans ng Pilipinas compare to other countries, mga kabosing, na very fake, mga kabosing, or hindi totoo yung kanilang mga pinapakita sa mga contestant, mga kabosing, or sa kanilang mga tawag doon, sa kanilang for example, parang auto likes lang ba, mga kabosing, kaya ganon. Kaya dito sa Pilipinas makikita mo talaga kung gaano kaimportansya ang pageant, mga kabosing, ng Miss Grand International. Kaya tuwang-tuwa talaga si Nawat, Papa Nawat, mga kabosing, sa binigay na warm welcome sa ating pambato na si CJ Opiaza at naging first runner-up nga. At syempre, yung president ng MGI na si Nawat Itsaragrisil, mga kabosing. Kaya nung sa pa-press con din, mga kabosing, alam mo ba kung ano yung hinahanap ng Miss Grand? Yung katulad kay CJ Opiaza na or else mahigitan pa si CJ Opiaza na very friendly, very good sa lahat ng bagay at syempre may pagka magaling talaga at hindi mo talaga basta katulad kay CJ Opiaza, mga kabosing. Kaya support po natin ang ating magiging contestant next year, mga kabosing, at sana ay papantayan din niya yung kung gaano kagaling si CJ Opiaza sa kanyang performance, mga kabosing. At siyempre, maraming maraming salamat po, mga kabosing, at thank you for watching. Keep safe po. Bye bye. Subscribe mo. Bye bye.